Alam mo ba na ang madalas mong iniinda tuwing gabi, yung biglang panginginig o pagsikip ng laman sa binti, ay hindi lamang simpleng parte ng pagtanda? Oo, totoo. Normal na raw ito, sabi ng marami. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na may mas malalim na dahilan sa likod ng pulikat at pananakit ng binti na nararanasan mo? At higit sa lahat, paano kung may mga pagkain palang makakatulong para tuluyang mabawasan, kung hindi man tuluyang matigil, ang sakit at kirot na ito kahit pa sa gabi? Maraming seniors ang tuloy-tuloy ang puyat gabi-gabi, hindi dahil sa ingay, hindi dahil sa problema, kundi dahil sa isang simpleng kirot sa binti. Yung tipong mahimbing ka na sana, tapos bigla kang magigising na parang tinusok ang laman mo. May iba namang parang kinakaladkad ang binti kahit sa simpleng paglalakad lang. Ang masaklap pa, iniisip ng iba, ganito talaga siguro pag tumatanda. Pero hindi ito palaging totoo. Ayon sa mga pag-aaral, maraming kaso ng pulikat at pananakit ng binti ay may kinalaman sa nutrient imbalance, dehydration at mahinang blood circulation. Ang maganda rito, may paraan para kontrahin ito. At hindi mo kailangan ng mamahaling supplement o maintenance medicine. Minsan, nasa kusina mo na pala ang solusyon. Ang layunin ng video na ito ay simple. Ibahagi ang 6 na pinakamabisang pagkain na makakatulong hindi lang para iwasan ang pulikat, kundi para rin mapagaan ang paulit-ulit na pananakit ng binti na madalas nararamdaman ng mga senior. Ang bawat pagkain ito ay may scientific basis, hindi haka-haka, at bawat isa ay may sariling taglay na bitamina, mineral o antioxidant na target ang ugat ng problema. Mahinang kasukasuan, tense na kalamnan, kakulangan sa electrolytes at mahinang nerve support. Bago tayo magsimula, gusto muna kitang tanungin, ikaw ba ay isa rin sa mga senior na madalas magising sa gabi dahil sa pulikat o pananakit ng binti? Kung oo, i-comment mo sa baba kung anong klaseng kirot ang nararanasan mo at saan mo ito madalas maramdaman. Baka makatulong sa iba ang kwento mo. Baka may kapamilya o kaibigan ka ring may ganitong dinaramdam.
I-share mo na rin ang video na ito sa kanila habang maaga pa. At kung ikaw ay dati nang nanonood ng videos natin, baka maalala mo, nabanggit na rin natin ang ilan sa mga pagkaing ito sa ibang konteksto. Katulad ng saging na sinabi nating hindi bagay sa lahat ng senior. Pero ngayon, lilinawin natin kung kailan ito kapaki-pakinabang at kung kailan ito maaaring makasama. Dahil ang tunay na kalusugan hindi lang nakabase sa bawal at hindi bawal, kundi sa tamang pag-unawa kung ano ang kailangan ng katawan mo. Kaya kung handa ka nang alamin kung paano mababawasan ang sakit at pulikat na matagal mo nang tinitiis, simulan na natin ang pagtalakay sa mga pagkaing maaaring magbalik ng ginhawa sa gabi mo at lakas sa lakad mo. Saging. Hindi na bago sa pandinig mo ang saging pagdating sa usapang kalusugan. Mura, madaling hanapin, at paborito ng maraming Pilipino. Pero alam mo ba na para sa maraming senior, ang simpleng saging ay maaaring maging panangga sa gabing pulikat at biglaang pananakit ng binti? Ang saging ay kilala bilang natural electrolyte booster, lalo na sa potassium na siyang may malaking papel sa maayos na paggalaw ng mga kalamnan. Kapag mababa ang potassium sa katawan, nagiging mas sensitibo ang muscles sa nerve impulses at dito nangyayari ang biglaang pamumulikat. Lalo na sa mga senior na kadalasang kulang sa fluids, may maintenance meds, o may kabawasan na sa muscle mass, ang potassium ay parang panangga sa gabi-gabing sakit. Bukod sa potassium, may vitamin B6 din ang saging na mahalaga sa nerve health. Kaya sa mga nakararanas ng manhid, kirot, at pagkapagod sa binti, malaking tulong ito. Ang vitamin B6 ay tumutulong sa maayos na pagdaloy ng signal sa pagitan ng utak at kalamnan. Pero teka, baka isa ka sa mga matagal nang sumusubaybay sa channel natin at naaalala mong minsan ay binanggit natin ang saging sa listahan ng mga pagkaing maaaring iwasan ng ilang seniors. Totoo yon at hindi namin binabawi. Ang punto ay ito, hindi lahat ng katawan pare-pareho. Kung ikaw ay may chronic kidney disease o mataas ang blood sugar, kailangang mag-ingat sa potassium at natural sugars ng saging. Para sa ganitong kondisyon, mas mainam ang alternatibo tulad ng avocado o spinach. Ngunit para sa karamihan ng seniors na walang kidney o diabetes concern, ang saging ay ligtas at lubhang kapaki-pakinabang, lalo na kung ito'y small size at hindi sobrang hinog. Ang mas maliit at medyo hilaw na saging ay may resistant starch na maganda sa blood sugar control habang pinapanatili pa rin ang potassium benefits. Paano ito isasama sa pagkain? Napakasimple.
Ihalo sa oatmeal tuwing umaga, ipares sa kaunting mani para sa protein magnesium combo, o i-blend sa smoothie na may spinach at yogurt. Perfect bedtime snack din ito kung may gabing pulikat ka. At kung sakaling hindi ka hiyang sa saging, huwag mag-alala. Babanggitin din natin sa video ang ibang pagkain na nagbibigay ng kaparehong benepisyo. 2. Avocado. Kung hanap mo ay pagkain na may buo at balanseng suporta sa kalusugan ng kalamnan, kasukasuan at ugat, ang avocado ang isa sa pinaka-powerful na option para sa mga seniors. Baka nabanggit na rin natin ito sa isa sa mga videos natin noon. Pero sa video na ito, mas pagtuunan natin ng pansin kung paano nito tinutulungan ang ugat at kalamnan sa gabi. Bihira ang prutas na tulad nito. Mataas sa potassium, mayaman sa magnesium, at puno ng healthy fats. Hindi lang ito basta malasa, ito ay functional na pagkain para sa katawan mong pagod, nananakit at madaling kapitan ng pulikat. Sa mga seniors, ang dalawang karaniwang dahilan ng pulikat at pananakit ng binti ay kakulangan sa electrolytes gaya ng potassium at magnesium at pamamaga ng muscles o nerves. Sa kabutihang palad, ang avocado ay taglay ang parehong sangkap para protektahan ang kasukasuan at pasiglahin ang ugat at kalamnan. Isa pa, may taglay itong vitamin E at phytosterols na tumutulong labanan ang inflammation, bagay na madalas sanhi ng pangangapal, kirot o paninigas ng hita at binti. Pero hindi lang ito tungkol sa pulikat. Ang avocado ay may monounsaturated fats, kilala sa kakayahang pababain ang pamamaga at pagandahin ang daloy ng dugo. Kapag mas maayos ang sirkulasyon, mas maraming oxygen at nutrients ang nakakarating sa muscles. Mas kaunti ang pagod, mas kaunti ang paninigas, mas konti ang kirot. Makakatulong din ito sa nerve repair, lalo na sa mga seniors na nakakaramdam ng tusok-tusok o pins and needles sa gabi. Lalo na kung ikaw ay umiinom ng maintenance medication na nagpapababa ng magnesium sa katawan, ang avocado ay natural na pampuno na walang side effect. Paano mo ito pwedeng isama sa iyong pagkain? Pwede mong i-mash at ipahid sa whole grain toast, ihalo sa green smoothie, o i-dice at isama sa simpleng ensalada.
Kapag pinartner sa pagkaing mayaman sa calcium tulad ng sardinas o yogurt, mas tumitindi ang epekto nito sa muscle function. Ngunit gaya ng lahat ng pagkain, may dapat tandaan. Ang avocado ay calorie dense, mataas ang taba kahit pa ito'y healthy fats. Kaya sa mga seniors na nagbabantay sa timbang o may history ng high cholesterol, moderasyon ang susi. Isang kalahating avocado, 2 hanggang 3 beses sa isang linggo, ay sapat na para makuha ang benepisyo nito nang hindi sumusobra sa taba o calories. At kung ikaw ay may chronic kidney disease, tulad ng sa saging, kailangan kumonsulta muna sa doktor. Dahil mataas din sa potassium ang avocado at hindi ito laging ligtas sa mga may mahihinang bato. Pero para sa karamihan, ang avocado ay isang all-in-one helper. Pampakalma ng kalamnan, pampababa ng inflammation, at pampaganda ng nerve signals. Tahimik pero epektibo. Hindi lang pampababa ng kirot, kundi pampapanatili ng lakas sa binti. 3. Spinach. Alam kong pamilyar na ang spinach sa ilan sa inyo, pero ang tanong, kinakain niyo ba ito sa tamang paraan, sa tamang oras, at para sa tamang epekto? Si Mang Bert ay 72 taong gulang, dating karpintero. Araw-araw siyang naglalakad papunta sa palengke hanggang sa napansin niyang mas madalas na sumasakit ang binti niya. Minsan nga, sa gabi pa lang, hindi na siya makatulog dahil sa pamimintig ng hita. Akala niya'y dahil lang ito sa pagod at edad. Pero nang dinala siya ng anak niya sa doktor, napag-alamang kulang pala siya sa magnesium at poor ang circulation. Isang simpleng dagdag lang pala sa ulam niya ang malaking naitulong, espinaka. Hindi alam ng marami, pero ang spinach ay isa sa mga pinakamakapangyarihang gulay para sa kalamnan, kasukasuan at dugo. Taglay nito ang mataas na antas ng magnesyo na natural na pamparelax ng muscles. Kapag kulang ang katawan mo sa magnesium, mas mataas ang posibilidad ng pulikat, paninigas ng binti at kahit pamamanhid sa gabi. Pero hindi lang iyon, ang spinach ay may natural nitrates na ginagawang nitric oxide sa katawan, isang sangkap na nagpapaluwag sa mga ugat. Kapag mas malawak ang blood vessels, mas mabilis ang daloy ng dugo at oxygen. Ibig sabihin, mas mabilis ang muscle recovery, mas kaunti ang kirot. Kaya hindi nakapagtatakang unti-unting nawala ang sakit ni Mang Bert matapos isama ang spinach sa kanyang hapunan araw-araw. Simple lang daw, pinapasingawan lang ito at sinasahog sa munggo o tinola. Minsan piniprito niya ito sa konting olive oil at sinasabayan ng itlog. Mas madali raw siyang makatulog at mas magaan ang pakiramdam ng binti kinabukasan.
May dagdag pa, ang spinach ay mababa sa sodium pero mataas sa potassium, kaya swak ito sa mga senior na may high blood pressure. At kung ikaw ay may problema sa iron deficiency o madaling mapagod, magandang balita. May iron din ito at mas nasisipsip ng katawan kapag sinabayan ng vitamin C gaya ng bell pepper o kalamansi. Ngunit may paalala, ang spinach ay may taglay ding oxalates na maaaring humadlang sa calcium at magnesium absorption kung hilaw na hilaw itong kakainin. Kaya mas mainam na lutong bahagya ang spinach, steam, saute o sabaw para mas fully maabsorb ang nutrients. At tandaan, hindi ito instant na solusyon. Pero kung araw-araw mong isasama ito, baka sa susunod na linggo hindi ka na magising sa kirot o pulikat gaya ng dati. 4. Sardinas at salmon. Malamang pamilyar ka na sa mga isdang ito. Pero ang hindi alam ng karamihan, ang sardinas at salmon ay ilan sa iilang pagkain na sabay-sabay nagbibigay ng omega-3, vitamin D at calcium. Tatlong sangkap na may direktang epekto sa pulikat at pananakit ng binti ng mga seniors. Una sa lahat, pag-usapan natin ang omega-3 fatty acids. Ito ay kilalang anti-inflammatory. Ibig sabihin, binabawasan nito ang pamamaga sa kalamnan at kasukasuan. Kapag nabawasan ang inflammation, bumababa rin ang pressure sa mga nerves, kaya mas kaunti ang kirot at mas maluwag ang galaw. Pangalawa, vitamin D. Madalas kulang dito ang matatanda, lalo na kung bihirang magpa-araw o may kondisyon sa bato. Ang vitamin D ay tumutulong sa katawan para maabsorb ang calcium at mahalaga ito sa muscle contraction at nerve communication. Kapag kulang ka nito, mas madalas ang pagkakrampe, pangangalay at panghihina. Pangatlo, calcium. Hindi lang ito para sa buto. Ito rin ay susi sa maayos na paggalaw ng kalamnan. Kapag kulang sa calcium, nagkakaroon ng tinatawag na misfiring sa pagitan ng nerves at muscles. Kaya nakakaramdam ng sobrang paninigas, pamimintig o pulikat kahit walang aktibidad. Alam mo ba na ang sardinas, lalo na kung kinakain kasama ang malambot nitong buto, ay isa sa pinakamayamang natural na source ng calcium? At dahil ito'y abot kaya at madaling buksan sa lata, perfect ito para sa mga seniors. Samantalang ang salmon naman, kung hindi pasok sa budget ng marami, ay may frozen at canned versions na pwede pa ring pakinabangan. Kung sa tingin mo ay makakatulong ang ganitong klaseng content sa'yo o sa mahal mo sa buhay, baka panahon na rin para i-follow mo ang channel na to.
Libre lang, pero malaki ang balik. Paano ito isinasama sa pagkain? Simple lang. Ang sardinas ay pwedeng ipatong sa whole grain toast o isama sa ensalada. Ang salmon naman ay pwedeng i-grill, ihalo sa sopas, o gawing simpleng ulam na may gulay sa gilid. Kung gusto mo ng bonus combo, ihalo ang isda sa pagkaing may magnesium, gaya ng spinach, para sa full support sa gabi. May mga ayaw sa isda dahil sa amoy o texture? May option na fish oil supplements o plant-based omega-3 mula sa algae. Pero tandaan, wala silang calcium o vitamin D. Kaya kung hindi isda ang pipiliin, dapat dagdagan ng leafy greens or fortified plant milks ang iyong diet. At kung sakaling may arthritis ka o madaling sumakit ang joints tuwing umaga, malaking tulong ang omega-3 para sa flexibility at reduced stiffness. Kaya huwag balewalain ang simpleng sardinas. Minsan andun ang sustansyang matagal mo nang hinahanap. 5. Kamote. Baka narinig mo na ang kamote sa ibang videos natin, pero baka hindi mo pa alam kung gaano ito kahalaga para sa gabing pulikat at matagalang pananakit ng binti. Isang halimbawa rito si Aling Lydia, 69 na taong gulang mula sa Quezon. Dati ay nahihirapan siyang makatulog sa gabi. Hindi dahil sa ingay, kundi dahil sa paulit-ulit na pulikat sa kanyang mga binti. Minsan habang nanonood lang ng TV sa hapon, bigla na lang siyang napapangiwi sa kirot. Tinanong siya ng doktor kung anong pagkain ang madalas niyang tanggihan. "Kamote," sagot niya, "kasi akala ko pampataba." Laking gulat niya nang malamang ang kamote pala ang isa sa pinaka-epektibong pagkain para iwasan ang pulikat, palakasin ang kasukasuan at pababain ang pamamaga. Ano ang sikreto ng kamote? Una, mayaman ito sa potassium. Minsan ay mas mataas pa kaysa sa saging. Nakakatulong ito sa electrolyte balance ng katawan, lalo na kung ikaw ay umiinom ng gamot na nagpapalabas ng potassium gaya ng diuretics. Pangalawa, may magnesyo din ito na natural na muscle relaxant. Ang magnesium ay nagpapakalma ng kalamnan, nagpapabuti ng tulog, at nakakatulong sa pag-repair ng muscles pagkatapos ng buong araw na paglalakad o pagtayo. Para sa mga seniors na mabilis mapagod kahit sa simpleng aktibidad, Malaking tulong ito sa pagbabalik ng lakas. Pangatlo, may taglay din itong beta-carotene at vitamin C, dalawang antioxidants na tumutulong sa paglaban sa deep inflammation na madalas hindi natin namamalayan. Ang inflammation ay tahimik pero matagalang sanhi ng pananakit ng binti, lalo na sa mga may arthritis or diabetes. At kung akala mo'y simpleng ulam lang ang kamote, isipin mo ulit. Dahil sa slow digesting carbs nito, ito ay nagbibigay ng steady energy. Kaya kapag kinain mo ito sa gabi, hindi bigla ang sugar spike at hindi rin bigla ang energy crash. Mas tuloy-tuloy ang tulog mo, mas kalmado ang mga kalamnan, at mas konti ang chance na magising ka sa gitna ng gabi dahil sa pulikat. Paano ito ihanda? Huwag lang prito. Ang best preparation ay steaming, baking, o boiling. At kung iboboil mo man, gamitin ang sabaw sa sopas. Dahil andun ang karamihang minerals. Pwede mong isama sa itlog, sardinas, o konting spinach para sa anti-cramp combo meal na simple pero mabisa. Mula nang sineryoso ni Aling Lydia ang pagkain ng kamote, hindi lang nawala ang mga pulikat niya. Napansin din niya na mas nakakagalaw siya sa umaga ng walang kirot. Ang simpleng kamote raw ang naging sekreto niya sa pagbabalik ng sigla. Hindi gamot, kundi pagkain. 6. Buko juice. Hindi mo siguro aakalaing ang iniinom mo lang noon tuwing summer o sa mga fiesta ay maaaring maging sikreto mo laban sa pulikat at pananakit ng binti. Pero sa kaso ni Mang Ramel, 74 na taong gulang na retiradong guro, ito ang nakatulong para makatulog siya ng mas mahimbing. Araw-araw siyang nagigising dati sa kalagitnaan ng gabi. Hindi dahil sa panaginip, kundi dahil sa matinding kirot na parang may kumakalabit sa loob ng hita niya. Akala niya'y simpleng edad lang, hanggang sa napayuhan siyang subukang uminom ng buko juice bago matulog. Buko juice ay tinatawag na nature's sports drink at hindi ito palamuti lang. May taglay itong potassium, magnesium, calcium at sodium, apat na pangunahing electrolytes na responsable sa hydration, nerve transmission at muscle function. Kapag ikaw ay dehydrated o kulang sa electrolytes, tumataas ang chance ng pulikat at spasms, lalo na sa gabi. Ayon sa mga pag-aaral, isang tasa ng buko juice ay maaaring may 600 miligram ng potasyo. Mas mataas pa minsan sa saging. At dahil ito'y likido, mas mabilis itong maa-absorb ng katawan.
Kung ikaw ay umiinom ng diuretics or maintenance meds para sa high blood, may tendency na mawalan ka ng potassium at magnesium. Dito papasok ang papel ng buko juice bilang gentle replenisher. Hindi lang ito pang-araw. Ang pag-inom nito bago matulog ay nagbibigay ng tuloy-tuloy na hydration sa buong gabi. Kaya't mas tahimik ang mga muscles, mas kalmado ang ugat, at mas mababawasan ang pagkagising sa gitna ng gabi dahil sa kirot o pulikat. Pero tulad ng ibang pagkain, may mga paalala rin. Dahil mataas ito sa potassium, ang mga may chronic kidney disease ay kailangang kumonsulta muna bago gawing regular na bahagi ng diet ang buko juice. At siguraduhin ding unsweetened ang iniinom mo, dahil ang dagdag na asukal ay maaaring sumira sa blood sugar control. Paano ito pinakamainam inumin? Pwede sa hapon pagkatapos ng maikling lakad o 30 minuto bago matulog. Isang baso lamang ang sapat, hindi kailangang sobra. At kung nais mo ng cramp prevention combo, pwede mo itong ipares sa ilang butil ng almonds o kaunting Greek yogurt para sa added magnesium at calcium support. Mula nang sinimulang isama ni Mang Ramil ang buko juice sa nightly routine niya, hindi na raw siya nagigising sa tuwing 2:00 ng madaling araw. Mas mahimbing, mas kalmado, at mas magaan ang katawan pagbangon. Minsan pala, ang hinahanap mong ginhawa, nasa baso lang pala, hindi sa bote ng gamot. Kung gusto mo pang bawasan ang pulikat at pananakit, subukan mo to. Bago tayo tuluyang magtapos, may isang dagdag na tip pa ako para sa'yo. Bonus ito, at baka matagal mo nang alam, pero hindi mo pa nagagamit sa tamang paraan. Kalabasa. Baka narinig mo na ang kalabasa sa isa sa mga videos natin noon, pero hindi natin nabigyan ng pansin kung gaano ito kahalaga para sa kalamnan at nerve health ng seniors. Ang kalabasa ay kilala sa beta-carotene at sa ganda nitong epekto sa paningin. Pero ang hindi madalas mapag-usapan, ito rin ay mayaman sa potassium at vitamin C at may taglay na anti-inflammatory compounds na makakatulong sa pananakit ng kasukasuan, kalamnan at nerve fatigue. Ang potasyo sa kalabasa ay tumutulong mag-stabilize ng nerve signals. Kapag kulang ito, nagkakaroon ng muscle misfiring na maaaring magdulot ng pulikat o biglaang paninigas ng binti. Samantalang ang vitamin C ay may papel sa collagen formation at tissue repair. Bagay na mahalaga kung ikaw ay may kasalukuyang nararamdamang joint pain o muscle strain.
Hindi tulad ng ibang root crops, ang kalabasa ay mababa sa calories pero mataas sa sustansya. Kaya't hindi ito mabigat sa tiyan, madaling i-digest at ligtas kahit sa mga senior na may diabetes, lalo na kung hindi hinahaluan ng asukal o condensed milk. Pwede itong gawing tinola base, ihalo sa munggo, o gawing mashed side dish kapalit ng kanin. Masarap din itong i-steam o i-bake at ipares sa sardinas o spinach para sa complete anti-cramp combo. Isa pa, dahil sa natural sweetness nito, maraming seniors ang hindi namamalayang ito pala ay anti-pulikat food na. Kaya kung gusto mo ng tahimik pero epektibong suporta sa gabi, lalo na sa mga panahong madalas ang kirot sa binti, baka oras na para bigyang pansin ang kalabasang matagal mo nang isinasantabi. Hindi ito magic, pero kung isasama mo sa routine ang pagkain nito kahit 2 beses sa isang linggo, baka sa susunod na linggo, magulat ka na lang na mas magaan na ang hakbang mo at mas kalmado ang tulog mo. Kung umabot ka sa puntong ito ng video, isa lang ang ibig sabihin niyan. Hindi mo na hinahayaan ang sakit sa binti o pulikat sa gabi ang mangibabaw sa buhay mo. Hindi ka na basta nagpapatiis, gumagawa ka na ng hakbang para unti-unting mabawi ang ginhawa, lakas at tulog na payapa. Kung meron sa mga pagkain ito ang sinubukan mo na dati o balak mo palang subukan, ikwento mo sa comments kung ano ang karanasan mo. Baka yung simpleng tip mo makapagbigay rin ng tulong at pag-asa sa kapwa mong senior na nanonood ngayon. At paalala lang, iba-iba ang katawan natin. Kaya kung meron kang iniinom na gamot o may malalang kondisyon gaya ng kidney disease, huwag mahiyang kumonsulta muna sa doktor bago sundin ang alinmang rekomendasyon dito. Dahil ang tunay na kalusugan, pinagsasama ang tamang impormasyon at tamang paggabay. Sa huli, tandaan mo, ang katawan parang lupa. Kung anong itanim mo, siya ring aanihin mo. Kung ang ilalagay mo sa plato mo ay makakabuti sa'yo, darating din ang panahong gigising ka isang araw na wala kang iniinda, wala kang pangamba, kundi puro lakas, tahimik na paghinga at pasasalamat na andyan ka pa.